Guys, good morning. Luluto kami ng sinigang.
Yan si Kulot. Nagluluto ngayon ng sinigang sa porky, guys. Pork chop lang yung ginamit namin, guys. Yan ang kanyang mga ingredients. Meron siyang kangkong, okra. At ano na yan, patingin nga na. Wow. Nakaano ng kanyang labanos. So, ilagay mo na ang okra.
Okra.
Ay, teka, teka, teka lang. May okra ng sunod. Yan. Tapos haluin.
Mm. Okra.
Tapos takpan. Yan na, kulot. Tinuruan ko si Kulot magluto, guys. Para marunong na talaga siya. Mga ibang ano, lutuin. Meron kaming ano, pipituhin. Pork chop. Di ba, Kulot?
Mm.
Ha?
Yes.
Mm. Yung tingnan mo, mayroon pa siyang pasaysay kasi alam niya na ang kanyang ano, food ay ano, happy tummy na naman siya. Nganak na.
Mm. Sarap naman.